Yan, so welcome back po mga katutok. Yan, so bali dayo ulit tayo. Kasama natin si Kuya Bong at si Kuya Gab, Papa at saka yung isa kong pinsan si Alvin. Yan, so nandito tayo sa Gutusan.
Ay pagpalain tayo mga katutok. Sana'y marami yung panain ulit. So bali pahinga muna kami. Kasi medyo malayo-layo yung nilakad namin papunta rito sa aming pinaglusungan.
Yan, so abang-abang lang mga katutok kung ano yung mga mahuhuli nating mga isda. Sana'y makarami.
At ayan mga katutok, sisid na tayo at ito yung unang isda natin na nasumpungan sa gabing ito. Isang ipos-ipos mga katutok. Malaki na rin kaya kunin na natin. Yun o, sapol. Malapalad na yung lapad niyan mga katutok. Masarap na isda ito lalo na sa paksiw. So medyo mataba nga lang ito pag sinisigang mga katutok. Pero sa paksiw, napakasarap niyan. At ito yung pangalawa nating isda mga katutok. Pangatlong beses ko na itong tinira. Ito, siguradong hindi ka na makakawala. Ang ilap ng isda na ito mga katutok, yung may tama na sa likod. Pinana ko kasi yan, hindi ko nabidyohan. At ngayon nabidyohan na natin. Tatlo na yung tama niyan mga katutok. Sa tiyan, sa likod at yan sa gitna. Grabe, sobrang ilap niyan mga katutok. Buti ay nakuli na natin. At dito mga katutok, nakikita tayo ng isang silay. Yun. Mm, sobrang lapad, ang lakas niya oh. Ayos, malaki-laki na rin ito mga katutok. So bali sa gabing ito mga katutok ay salubong na naman kami sa agos. Kaya tinatawag naming humbaso na agos. Grabe, sobrang lakas. Kaya sa gilid lang kami dumaan mga katutok. Sobrang hirap maglangoy. At dito mga katutok, isang danggit. Malapad na ito kaya kunin na natin mga katutok. Mm-hmm. Sapol. Yun, kahit sa gilid kami dumaan mga katutok ay meron namang panain. Mas maganda talaga ang spot na ito mga katutok kaya binabalik-balikan namin yung spot na ito dito sa Gutusan. Maganda kasi yung panain dito mga katutok.
Ito, nakita tayo ng isang ipos-ipos uli mga katutok, pero mas malaki ito. Nung una nating napana, yun o, sapol. Yan o, hindi siya gaano kumakasya sa butas, yan o. Sobrang lapad mga katutok, mga isang kiluhin yan mga katutok. Ang laking ipos-ipos o saging-saging naman dito kung tawagin sa amin mga katutok. Maganda talaga yung spot dito mga katutok, di tulad nung spot na dun sa amin. At pagsisid natin mga katutok sa kabila ng bato nung pinanaan natin ng saging-saging ay mayroon palang talagbago. Yun o. Mm-hmm. Sapol. Hindi talaga namin basta-bastang iniiwan yung mga bato mga katutok, labi na kung malaki yung bato. Kasi meron talaga yung tatlo hanggang apat na isda sa ilalim. At dito mga katutok, nakita tayo ng isang hito. Kung umaga lang sana ay sarap kunin yan kasi masarap yan iluto sa paksiw mga katutok. Masarap yung hito mga katutok, paborito ko yan. You know, ang napakarami talagang hito. You know. So mas lalong dumami yung hito ngayon mga katutok, gawa ng wala na naglalason sa dagat. Lalo na silang dumami. At dito mga katutok, nakikita tayo ng isang danggit. You know, ganda ng tulog. Mm-hmm. Gising na gising ka dyan sa pana ko. Ayos, at sa huli ko ngayon ay parang kakabinta na tayo. So yung iba nga lang mga katutok ay hindi ko na nabidyohan. Gawa ng tinitipid ko yung battery ng ating camera. Gawa ng luma na kasi mga katutok. At ito, yun oh, isang talagbago, malapad na mga katutok. Kaya banata natin. Mm-hmm. Sapol, ang lalapad ng talagbago talaga sa spot na to. Sarap balik-balikan ng spot na ito mga katutok. Ang daming panain. Kahit marami yung namamana mga katutok, pero marami pa rin yung isda. Ayos na ayos talaga yung spot na ito. At ayan mga katutok, pagilid na kami at nasundan ko yung huli ng kasama ko. Yun, ang haba. Meron pa siyang napakalaking coral trout mga katutok o suno naman kung tawagin dito sa amin. You know, ang ganda ng huli niya mga katutok. Mas marami siya ng huli kaysa sa akin. Ayos, solve. At ayan nga mga katutok, nandito na kami sa gilid. Habang naglalakad kami ay kumidlat ng napakalakas mga katutok. Yun oh, napakaliwanag. Parang umaga lang mga katutok. Grabe, sobrang lakas ng kidlat na yun. Meron kasing paparating na masamang panahon o tawag namin ay subasko.
Buti lang ay nakagilid na kami mga katutok. Sobrang lakas ng ulan nung pauwi na kami.
Kaya yan suno. Dito ka sa dalom.
Kaya nakabanlaw na rin kami. So ayan mga katutok, dami ng huli ng kasama ko, yun oh.
<laughs>
So yung mga huli natin mga katutok ay sa bahay ko lang ipapakita. Ayan mga katutok, good morning. Ayan, so bali kanina pa pala ako nakarating sa bahay mga ala una e medya ng gabi. Bali kunti lang yung huli natin, gawa ng salubong na naman tayo sa agos mga katutok. Grabe. At ayan mga katutok, ito pala yung ating mga naging huli. Yun oh. Ayos pa rin. Dalawang kilo siguro yan mga katutok. So bali hindi ako babalik mamaya. Iuulam natin lahat yan mga katutok. So tawag sa amin na asin-asinan muna. Lagyan muna natin ng asin kasi wala naman tayong freezer mga katutok. Ayos pa rin yan dahil nakadali pa rin tayo ng pangulam. Solve na rin yan mga katutok. At ayan mga katutok, so maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Uh, bukas ng gabi, uh, babalik ho tayo. So pahinga muna ako mga katutok, gawa ng sumakit na naman yung likod ko at saka yung dibdib ko mga katutok. So mamaya hindi tayo babalik, bukas na. Yan, so maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. And so sana ay suportahan nyo ako hanggang dulo. Ayan, so hanggang dito lang mga katutok. Thank you for watching.